Isa ka ba sa mga nangangarap na mag-abroad or magtrabaho sa ibang bansa? Ang video na to ay para sa'yo. Sa Pilipinas, lagi kang nangangarap na sana bukas nasa abroad ka na. Sa abroad, araw-araw pinapanalangin mo na sana bukas nasa Pilipinas ka na. Sa Pilipinas, nananawa ka ng iyong ulam, tuyo, daing, noodles, or dilata. Sa abroad, hinahanap-hanap mo sila araw-araw at lagi kang nagdarasal na sana ang kaibigan mo galing Pilipinas, pagdadalhan ka. Sa Pilipinas, nananawa ka sa maliliit na isda. Sa abroad naman, puro malalaking isda, puro karne, kaya kulang na lang lahat ng sulok na iyong makikita ay iyong susuungin para lang makita ang mga maliliit na isda. Shopping dito, shopping doon. Sa abroad, trabaho dito, trabaho doon. Sa Pilipinas, madalas naiinis ka sa kaguluhan ng iyong pamilya, lalo na ng iyong mga kapatid. Sa abroad, hahanap-hanapin mo araw-araw ang kanilang haplos at yakap at sana bukas ay kapiling mo na sila. Sa Pilipinas, kahit wala kang pera, libre dito, libre doon. Sa abroad, kahit na may pera ka, titipid dito, titipid doon. Diyan sa Pilipinas, makakain at makakatulog ka kung kailan mo gusto. Sa abroad, kulang ka na sa tulog, minsan kulang ka pa sa pagkain. Sa Pilipinas, pwede kang donya ng bahay nyo. Sa ibang bansa, kapag nagtrabaho ka, alipin ka. Pag sa Pilipinas, maraming problema. Pag sa abroad, ikaw taga-solve ng problema ng iyong pamilya. Sa Pilipinas, nananawa ka sa mga marites mong kapitbahay. Sa abroad, umaga pa lang, sila na ang hinahanap mo. Sa Pilipinas, ayaw mo nakikialam ang pamilya mo sa problema mo. Pag nasa abroad ka na, pag may problema ka, lagi mong ipapanalangin na sana nandyan sila para may masabihan ka. Sa Pilipinas, nabibingi ka sa ingay ng iyong kapaligiran. Sa abroad naman, mabibingi ka sa katahimikan. Relate ba ang mga nasa abroad? Pagkatapos mong mapanood ang video na to, alam ko na gusto mo pa rin mag-abroad. Pero ang payo ko sa'yo, sana lahat ng bagay na magagawa mo dyan at na-enjoy mo sa Pilipinas ay gawin mo na. Dahil kapag ikaw ay nasa ibang bansa, una-una mo silang hahanap-hanapin. Araw-araw ipadama mo sa iyong pamilya kung gaano mo sila kamahal at kung gaano sila kaimportante sa buhay mo. Dahil kapag nasa abroad ka na, lagi mo silang hahanapin at lagi kang mananalangin na sana bukas ay kapiling mo na sila. Okay? Thank you for watching. God bless you. Follow for more!